A day in my life as a negosyante og isda para sa kaugmaon, choy. Matik for today's video, mga choy, matik, choy, nana sa tay buyer, choy, nana sa tay buyer, mga bata, choy. So ato gining pantagaan sila, choy, pantagaan tanag mga barato pod ng mga isda, choy. Di ginato sila, kumbaga suportaran ni nato atong pagka fish keeper, choy. I-share po ni nato para malingaw sad sila, choy. Aside gana sila, choy, malingaw sad sila. Aside sa gidana, choy, automatic, choy, para lang gyud sad sa ato ang paglaganap diri sa atong kaisdaan diri sa muang lungsod, sa muang barangay, choy. Bitaw, mga CHOIPAX, gamay ra kay namuhi karon, pero sa akong pag-post, sa akong pagbuhi, murag mga bata, choy, nga agni gyud, choy. Hope na ko nga dili ni gikan sa kinuha inyong kwarta, choy. <laughs> Bitaw, mga CHOIPAX, pagkaanindot, salamat gyud kayo sa ato ang mga buyer nga magbalik-balik. Grabe pay tira, di gyud ta mulugion, barato pa, quality pa og nindot pa. Sus, pagkaanindota gyud. Sus, di gyud magmahay, mga CHOIPAX, di gyud magmahay gyud ang makapalit sa tuwa, choy, kay aside sa barato, choy, tagaan gyud natong nagnindot nga quality sa mga isda, choy, nga masatisfied sa nga ato ang mga customer, mga CHOIPAX. So kani, mga CHOIPAX, goods na kayo. Dili na kay barato, dili kayo lugi, as in, choy, goods na kayo, choy. Oh, taraw na, choy, kitams pagkaanindot gyud, sus. Kani siya, choy, nibalik na sa nagpalit sa kuha, choy, kay nakapalit man siya, murag kani lagi ma bitin, choy, kani makuwang-kuwangan, choy, kani addict na sad sa isda, choy. Aw, inana kita gyud bira biya tagikan as inana tag pangidaron, choy, matik sa sinana sad ko. Mga grabe ko maaydan ni sa mga isda, pero karon, choy, kita mo suportar o pinagian na la, choy, tagaan gyud nato sila mga freebies, choy. Pasensya lang karon, mga CHOIPAX, so wala pa gyud ko sticker, wala pa ko rin sticker, pero puhon puhon makatag ra ko og sticker para nagpamatuod mo. Once nga maka-follow mo ko, makabagraffle ta, manghatag tag mga nindot nga quality nga isda puhon, mga ka-CHOIPAX. Maginana ta puhon, so maghatag ta. So para lang gyud ni sa to ang mga hobbies dira, mga fish keeper nga mga hobbies nato o kani goods na kayo ni Choy pag
So kalipay gyud sa mga bata, mga CHOIPAX, nga makapalit gyud sila isda, choy. Sus, grabe matik, choy. Inana sa ko sa una, choy, kumbaga mag-abang-abang gyud ko sa mga kuan, choy, kang inani, choy, naginani sa ko sa una, kumbaga relate na ako kung unsa sila, choy. Mao nang kita, choy, site ang ako lang gyud nga isig kuan, choy, mao gyud mohatag gyud ko bisag mga freebies, choy, mao gyud na, choy. Kumbaga pasalamat sa choy kay kumbaga nakita gyud nako sila, choy, nga desperado gyud sila mo himong fish keeper. Bitaw, mga CHOIPAX, inana sa gyud ko sa una. Pero karon unsa na ko, nagsuporta na ko sa mga bata nga mamal na I mean na maligyan sa kog isda, mga choy. So pasalamat sa ko ni mga bata kay awan na naay kuan ba kung dili mababad sa gadgets gali kung dili naka-focus sila sa ilang mga alagang isda. So kana lang sa mga CHOIPAX, and then peace out. So happy happy fish keeping na sa tani, choy. Tarawa mate.